Yo! Yan, good morning, good morning po sa inyong lahat mga busing, no? Yan, so shout out, shout out po sa inyong lahat. Yan, sa ah, mama, sandali. Ah, mamaya na lang, mamaya na lang tayo mag-shout out mga busing, ha? Ah, pagkuha na lang natin mamaya doon sa mag- mag-teleport tayo papunta sa bilihan ng pa ng <clears throat> ano ba yan? Ng bangos, no? Tapos teleport ulit tayo papunta doon sa kan sa pagkukunan ng kangkong, okay? So mga busing, good morning, good morning sa inyong lahat. At eh, tayo na po at eh, bibili tayo ng uh, ano ba yan, ng bangus, no? Para tatlong putahe po ito gagawin ko, no? May inihaw, may <clears throat> kinilaw at saka pan at saka sinigang. Ayan. So mga busing, hindi na po tayo mag ano, dahil dalawang video ang gagawin ko. Same time, same place, no? Pero iba't ibang konsepto. So ngayon, magte-teleport na po tayo pupunta doon. Shout out sa inyong lahat at good morning, good morning. Bye-bye! Uh. Ayan. Ayan po mga busing, no? Ah, kwan po, ah, lumagpas tayo. <laughs> Ayan, lumagpas tayo sa pinibilan nating mga kwan, mga isda o ng bangus, lumagpas po tayo. Ayan. So, kuan po, no? Babalik na lang po tayo doon sa bibilan natin ng bangos. Tapos, sa motovlog na lang po kayo manood, no? Doon na lang ako magkukontinue mamaya ng pag, uh, ng pag-video ulit, no? Ayan. So, tapos ang pag-shoutout natin mamaya doon na lang sa isa nating pupuntahan, okay? So, good morning sa inyong lahat. Sandali lang po mga busing at babalik tayo. Ayan, dito na po tayo. Oh, di ba? Bangus. Tagpira kilo bangus lad, gabangros.
two hundred.
two hundred. Duwalak bilog ako na. Drag ko.
Hmm. Diyan.
Ang bangus. Bo, laki. Nora tuna. Ah, pan.
Season
Tagpira kilo na kada.
three hundred.
Hindi ah. Uh,
Wala lang.
Ayos. Ayos, dua-dua lang ah.
Bilang bilang.
Ayos. <laughs> Wapo no, talaki. Ano ra talakitok no?
Hindi na yun talakitok.
Ah.
Lain na talak. Itom na talakitok.
Ano day ato na?
Liso na na dyan.
Alison. three hundred kilo ta kalison. Oh, di ba? Walang saba.
one ninety lang.
Ayos. Ayan. Ayan, one ninety po yung presyo niya, dalawa. Ayan. Sandali lang po mga busing at ipaplastar ko lang ha. Kita-kits na lang tayo doon sa susunod nating pupuntahan, okay? Yo, ayan po no, nakabili na po tayo ng bangos natin no, na dalawa. Yung ulo nito gagawin ko pong sinigang at saka yung buntot. Tapos yung tiyan, no, yung tiyan nito pang-ihaw, no. Tapos yung likod, no, yung laman pangkilaw, no. So mga busing, ayan po, doon na lang po tayo gagawa din ng pang shoutout sa kukunan natin ng kangkong, no. So ngayon, alis na po tayo at magte-teleport na po, no. Doon na lang po tayo magkita-kita, no, sa kangkungan. Ayan, so hanggang kita-kits na lang tayo doon at doon magsa-shoutout, okay? Bye-bye. Kita-kits doon na. Yan. So mga busing, dito na po tayo, no. <laughs> O, di ba? Ang bilis lang, no? <laughs> Ayan, sandali lang po. Dito na po, oh. Ayan, mga kangkong, no? O, di ba? Kukuha tayo dyan, sandali lang po. <clears throat> So, kukuha tayo dito ng kangkong. Ayan, oh. O, di ba? Kangkong. Dito tayo sa baba banda. Masarap to eh. Pati yung tangkay na mamaya. Ayan. Oh. Pang adobo. Ayan, oh. O, di ba? <laughs> Natambakan na eh. Ah, ang makuhan po kasi ito eh. Ayan, sandali po ah, para mabilis. Sandali lang. Ayan. Kukuha lang po ako mga busing. Yan lang kayo ah. <clears throat> Ano kuya, resume tayo mga busing. Kukuha lang. <laughs> Na mabilis. Yung tangkay niya mamaya, no, yung tangkay gagawin natin ang uh, pang-adobo ba ito? Malambot kasi ito eh, na klase ng kangkong.
Ito yung malambot na klase ng kangkong. Diba? Libre lang. <laughs> Tumutubo lang yung ulam dito eh. Buhay probinsya. Tumutubo lang yung ulam dito sa taniman eh. Basta masipag ka lang maghanap. Namamatay lang naman ito eh. Yan. <clears throat> Yan, ayos na to. May pang-adobo na to. Pang-adobo, may pangsigang. No? Yan. O, diba? May pang-adobo na tayo, may pangsigang. Okay na to. Yan, dali lang po ah. GoPro, stop recording. Yan, o, diba? May pang-adobo na tayo, may pangsigang. <clears throat> Oh. Ayos, yung pang-adobo, bukas ko na lang lulutuin, no? Kasi tatlong ulam ngayon yung lulutuin ko. Hanggang mamayang gabi na namin na ulam. Eh, sandali lang po mga busing ha. At eh, magte-teleport ulit tayo. Ayan. Yo, ayan po mga busing, no. So nakakuha na tayo ng kangkong, no. Nakakuha na tayo ng pang pwede pang pan, <clears throat> pang adobo at saka pang pan, pang sigang ko mamaya, okay? So mga busing, uwi na tayo at babalik na sa bahay. Bye-bye. Ayan, so dito na po tayo mga busing sa bahay, no? <laughs> Ayan, so <clears throat> magluluto na po ako. Ayan. So lilinisin ko muna, no? Lilinisin ko muna tapos ipakita ko na lang mamaya sa inyo yung paghiwa na, okay? So good morning sa inyong lahat at dali po ah. Idudugtong natin yung shout out natin, no? <clears throat> Na hindi natapos, no? Sa unang video kanina, no, sa motovlogging, may na shout out ako, no? Tapos ngayon, sabi ko kanina, hanggang doon sa ano, hanggang doon tayo sa Doon na lang magsa-shoutout sa pagkuha ng kwano ng kangkong, pero hindi ko nagawa, dito na lang, no. Uh, for Maria's Vlog, shout out mga ma'am. <clears throat> My Solo Adventure, ayan, shout out. Dollar Hunter, ayan, shout out. Federation Iloilo Miguel, ayan, shout out, shout out idol. Ah, uh, Sally Batilio, ma'am, good morning po, no. Shout out, shout out. Sandali. Ma'am Stop T V, ayan, shout out. Painting Diamond, <clears throat> shout out. Lisa Laurenti, ayan, busing, shout out, shout out. Good morning po, no. Ah, uh, Kusinirang Lakwatsera, ayan, shout out, shout out po, ma'am. Tapos kay Altoms Vlog, Nati Remigio, at saka uh, shout out po sa inyo, no, Altoms Vlog, busing, shout out ma'am Nati Remigio, shout out. Ah, uh, Kalois uh, Historiador, ayan, shout out, shout out, uh, idol, no. Elmo, uh, Elmo T V's Vlog, shout out. Alin Vegetarian, no, shout out, shout out po, ma'am. E Q C T V, ayan, shout out, ma'am. Tapos Pards Riding Adventure, ayan, shout out. Joker P H, shout out. Busing. Uh, Richard Ferrer, ayan, shout out, shout out Panyero, Panyero Richard at Panyero Joker, ayan. Annalyn Barillo, ayan, shout out, shout out po, ma'am. <clears throat> Tapos na pa. Lisa Laurente, tapos na to. Okay, so hanggang kita-kits na lang tayo mamaya mga busing sa paghiwa, okay? Tapos mamaya sa pag pagluto, dugtong-dugtong ko na lang sa kapag marinate ng kuha natin ng ah, paglagay ng mga sangkap sa ihawin, okay? Kita-kits mamaya.
One eternity later.
Yan po mga busing, no, may nahiwa na ako dito, dito po. Oh. Nahiwa ko na po. Ito po pang-ihaw po ito mamaya, oh. Yan, lagyan ko yan ng mga sangkap. Ito yung pangkilaw. Ito yung pang kuha natin, pangsigang, pati yung mga buto-buto. Liulim, no? <clears throat> Idol Liulim. Ayan, no. Ah, di ba? Sa'yo naka-play diyan. Ngayon ito, ipapakita ko sa inyo, sandali lang po. Ito po, pangsigang na po ito, no? Ngayon, yung bituka, dahil sa pangsigang pa rin po ito. Ayan. Lilinisin ko pa yan. Tapos, yung buntot, pangsigang din. Ayan. O, di ba? Pangsigang to. Ito. Ulo, buntot, at saka bituka. Dalawa, no? Tapos, yung tiyan, kukunin. Ayan. O, di ba? Ayan.
Pang-ihaw to, pang-ihaw. May sangkap ako dito mamaya na ilalagay. Yan, pang-ihaw ko yan. Tapos ito, pangkilaw. Yan. Ito. Yan, sandali po ah, madulas. Ayan. Oh, di ba? Ito pangkilaw ko ito. Ito. Ayan. <laughs> Oops, madulas eh. Ayun. O, di ba may kilaw tayo na imumukbang mamaya? Ayan. May kilaw, may inihaw. Ayan. Ito, dalawa pang ihaw ko ito. May sangkap ako dito mamaya na ilagay. Tapos ito pang sigang. <laughs> O, di ba? Yes. Sandali lang po at iluluto ko lang po at magmumukbang. Uh, pakita ko lang mamaya sa inyo yung mga luto ng mga busing ah. Dito na po yung kuha natin, no. Oh yeah, oh, di ba? Tapos ito po, may <clears throat> uh, may kamatis, sibuyas, ay yung luya, chili dito na. Tapos may oyster sauce, no? Tsaka yung kuan, magic. Ayan. Tapos lagay natin. Oh yeah. Ah, sarap to mamaya ah. <laughs> Mm. Hindi bale magsobra, no? Mm. Tapos isira natin. Oh, ha. Oh yeah. Ako po, pagkasarap nito mamaya. Yan. <laughs> Oh, di ba? Kahit na isang side lang mamaya yung uh, natin, yung iganggang sa baga, okay lang. Kasi nasa aluminum foil naman, yung init, kulob naman, maluluto pa rin yan, no? Oh. Ha. Sarap nito mamaya mga busing, no? Hmm. Oh yeah. Grabe. Ito pa, ubusin ko na lang ito dito. Hmm. Kana din naman eh. <laughs> Ayos.
Para magkulob. Ayan. Tapos ito. Ayan. Ayos. O, di ba? Tapos, yung ikikilaw natin na pan ko na ito po. Eh, sunod ko na yan. Sandali ah. Ayan, nababad na sa suka. Ikuan ko na lang yan, i-drain ko na lang yan, tapos timplahan na. Para sinigang na lang yung sunod, no? Yan, sandali lang po. Ayan po, no, magluluto muna ako. <clears throat> Madali lang naman to. <laughs> Masarap to mamaya, oh. <laughs> Oh yeah. Itsura ko haggard na haggard na eh. Yan, sandali lang po mga busing nga. Pakita ko na lang sa inyo mamaya yung luto na. No? <clears throat> Hanggang doon lang siguro, tapos gagawa na lang ako ng panibago ulit na magmumukbang na lang tayo. Okay? Good morning sa inyong lahat.
One eternity later.
Ayan. So, luto na po mga busing, no? Yung kuha natin, sandali po ah. <clears throat> Luto na po yung kuha natin. Ito po oh. Yeah, sarap po. Sarap yung pagkaluto oh. Mga patis po ito at saka yung soy, ang kuan, ang ano ba yan? Yung oyster sauce. Ayan, tapos oh, yung kinilaw na bangus at saka yung ah, natin, ayan. Oh, di ba? Wow, sarap yung kangkong. <laughs> Sarap na sarap. Ayan, so kukunin na natin yung sa atin. Ayan, sandali po ah. Montage muna. Ayan, kunin na natin yung <laughs> ayan, sandali ah. Kuha tayo nito. Oh yeah. Kangkong, my favorites. Tapos yung ulo. Yan. <laughs> Ito, ulo. Na-stuck na naman yung video ko ah. Tapos kukunin natin yung oh, mga laman-laman. Ayan. Sana yun. <clears throat> Yun. Hahay. Oh yeah. Oh, di ba? Ito masarap. May isa pa yan, may isa pa. Yan, oh. Oh. <laughs> Masarap po yan. Prito ko yan. Okay. Mm. Lagyan ng sabaw. Ayan. Wala nang ibang sangkap. Hindi na ako nakabili no ng mga kuan natin. Nakalimutan ko.
Tsaka yung okra kanina, mahal naman eh. Tatlong piraso, sampung piso, naku po. Yan, okay. Tapos yung sili nito, yan, kukunin natin at iligay, lipat dyan, yan, labuyo. <laughs> Yan, o, di ba? Sarap. Oh yeah. So ayan po mga busing, no, luto na po yung kan natin, yung pagkain natin. Ah, uh, kakain na lang po tayo, no. Kikita, magkita-kita na lang po tayo dito sa kainan, no. Tapos sa bagong video na lang po, abangan nyo na lang po, no, yung pag, pagbili natin, pagkuha natin ng kangkong. Dito ko na lang po tatapusin, no. <clears throat> Pagluto, yan, pag-prepare. Yan, tatapusin na lang po natin at kita-kits sa kainan, okay? So good morning sa inyong lahat mga busing at magandang magandang umaga at shout out, shout out sa lahat. Yan. Good morning. Kain po, kain po kayo mga busing. Bye, love you all.